Mo, Yasi. Ay, isa pa, isa pa.
Hello po guys! So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko.
Hindi naman umabot eh. Pinapalapit ko nga siya dito eh, para meron.
Grabe talaga guys.
Aray ko, aray ko, nahulog ako.
So may gagawin pala tayo ngayon sa rubber band.
Oo, titiguhin ko to isa. Di paakyat, di ba?
So ayan po yung magic.
Oo.
So ayan po, grabe talaga.
Aray! Lolo.
So tignan mo to guys.
Yun, lolo. Ito din, oh. Lakas mo, C J, ah. Siyempre, oh, di ba?
Kasi nung hindi to naka-video, magic eh.
Kaso yung buhay ko na lang.
So ito ang gagawin natin.
Sana makakuha na ako iron.
So una, ito ilalagay natin yung kulay pula dito sa ano, sa kanan kong kamay.
Dami pa. Ito. Yun!
Pati yung isang blue naman ay sa kaliwang kamay.
Bumalik eh. Okay. Kaya mo yan. Meron ka namang pickaxe.
Ayan.
Ayan.
So ang gagawin natin, grabe talaga guys, tignan mo to ah.
Ayan, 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 Yasi! Ay, nako! Nako, nako, nako!
So itong red magiging blue.
Uy! Maliit. Dito. Ayun, nakuha ko sa kanya yan!
So itong blue magiging red. So tignan mo to guys, sa una, ganito.
Oh, yan. Yun. Kaya nga. Ayun. Ang likot niya, no? Mm-hmm.
Ganyan.
Malapit na akong madeds.
Iikot natin yung dalawang daliri, iikot din natin yung sa dalawang daliri din.
Buong Yan. Tapos, okay na natin.
So tignan mo to guys, sasabay natin ah.
Yan. Antayin na lang natin para magkaroon tayo ng iron.
Oh grabe talaga, tignan mo to guys, naging blue.
Okay. Ay, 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 ay. Yasi! Yung zombie! Bugbugin mo.
Pati ito ay naging red.
Zombie ka na nga.
Ala, grabe talaga.
Kanina, meron na tayo sa apple eh.
So ibabalik natin. So itong red magiging blue.
Yasi, meron na tayong iron. Pwede na natin kunin to.
So itong blue magiging red.
Yun! Di ba may emerald na?
Ito.
Wala. Malapit na.
Yan.
Tingnan mo yung zombie, may dalang block.
Isa pa. Ayan.
Bibigyan niya ata tayo. Sige nga, tingnan ko.
Oh, grabe.
Hindi Hindi, wala na mamuko.
Naging red. Naging blue din. Ala, grabe.
Teka lang, ito na lang, oh. Umikot-ikot ka pa, oh.
Magic.
Galing ng zombie, no? May dala siyang blocks.
So ayan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon.
Mm-mm. Sana maghanap na tayo ng village. Pwede na tayo na siguro i-trade yung mga emeralds natin.
So i-like and share and subscribe mo ako guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload.
Nakakakuha na tayo eh. Sige. Ito na, Yasi, nandito na tayo sa village. Teka lang, nasa mga traders?
So ang date na rin po ngayon, it's July ten na.
Oh man. Aking mga Ooh, Yasi, ito trader to.
So ayan po, it's Wednesday. Ayan po guys, bye!
Kaso may